Bubuo ng task force ang Office of the Ombudsman na tututok lang sa naging papel ni Senador Mark Villar sa mga anomalya sa flood control projects noong siya'y kalihim pa ng DPWH sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Ayon sa Independent Commission for Infrastructure, lumalabas na sa simula ay maliit pa lamang yung mga ginawang proyekto, ngunit pagsapit po ng 2018 ay na-perpekto na po ang sistema eh. Hanggang sa lumaki na po ito ng lumaki.
Because it did not start the last 2 years. It started way back, started in tiny bits in 2018, started to grow. When they perfected the system, it started in tremendous leaps and bounds.
Tinig po ni ICI Commissioner Rogelio Singson. Ayon naman kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, iimbestigahan din kung nakinabang sa mga proyekto ang mga ari-arian ng pamilya Villar. Kaya kasama rin sa iimbestigahan ng kanyang inang si dating Senador Cynthia Villar at kapatid na si Senador Camille Villar. Tinukoy ni Remulla ang mga proyekto sa baluarte naman ng pamilya Villar sa lungsod po ng Las Piñas at kalapit na Bacoor, dyan naman sa Cavite.
Kasi andun yung mga lupa na nag-benefit din eh. They're the landowners also that benefited from that. So we have to look at that also. We're forming a new task force for that. Just for Villar itself. Yung Zapote River Drive together with the Bacoor properties that were boundaries on the rivers, no? Dinaanan ng river. There were improvements made in that area. That's one thing that has to be looked at. Ano yun eh? Pag tiga roon ka, pag dumaan ka ron, alam mo kanilang lupa yun. Nakita mo yung river wall. Tanong mo, sino ba gumastos? Gobyerno o sila? Ganun kasimple yun.
We're not limiting our investigation to the misuse of funds, but those who benefited from this illegal use of funds.
Ang magkakasunod na tinig po nina Ombudsman Jesus Crispin Remulla at Justice Undersecretary Jesse Andres. Patuloy na kinukuha ng GMA Integrated News ang panig naman ng mga Villar.